Guys, atong i-open. Yan. Malapit na itong maluto. Kunti na lang. Tikman ko ang sabaw. Kasi ang iba hindi pa ano. Ayan. Ako lang kakain nito guys. Ang daming sabaw eh. Mm, nawala na ang parat. Tikman natin ang zucchini. At saka luto na ang bell pepper. Kasi gusto ko sa bell pepper. Lutong-luto. Tikman ko muna ang ano ha. Zucchini. Hinaan ko na ang apoy kasi luto na ating zucchini with uh, anong tawag dito? <laughs> Kalimutan ko. Ano to? Smoke na karne. Yan oh. Smoke na karne to ang nilagay ko. Yan. Luto na ang ating zucchini dish. At magpaalam na tayo. Ayan guys, luto na ating zucchini. At samahan ninyo ulit ako na magmumukbang sa niluto kong zucchini at saka yung sa danggit at sa fried rice. Bye-bye! See you in my mukbang. At maraming salamat sa lahat na supporters ko. Bye-bye!